Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please don't forget to hit the subscribe button and please don't skip the ads. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano iset up ang inyong Kabayan Broadband or Cheetah Broadband, paano mag-hard reset ng Wi-Fi connection, paano palitan ang inyong Wi-Fi name, Wi-Fi password, router logins, paano i-recover ang inyong router logins, IP address logins, ano mga kailangan i-set up sa inyong Wi-Fi configuration, ano mga dapat tandaan or kailangan i-set up sa inyong Wi-Fi connection, lalo-lalo na kung bagong pakabit pa lang kayo. In short, mga dapat gawin sa inyong Wi-Fi connection. So, nasa tamang video kayo, guys. Full watch this video kasi marami kayong matututunan dito ng mga dapat nyong gawin sa inyong Wi-Fi connection. Thank you! First, tuturuan ko kayo kung paano mag-hard reset. So, bakit nag-hard reset? Para ma-access ang default Wi-Fi name, default Wi-Fi password, default router site logins. So, ayan din yung gagawin nyo kung kailangan nyong i-recover ang inyong router site logins or yung IP address logins. Ito rin yung dapat nyong gawin kung kailangan nyong palitan ng inyong Wi-Fi name, Wi-Fi password.
Ganito po gawin ang pag-hard reset ng Wi-Fi connection or ng router device.
May makikita kayong reset na word. Tapos kailangan nyo lang ng pantusok dyan. Yan. Ganun lang. Tapos ayan, nag-black. Tapos mag-on yan ulit. Yung mga ilaw. Make sure na nakakabit pa rin ng mga cable wires ng inyong router. Antayin nyo lang bumalik ang ilaw ng power, PON, LAN 1, WLAN. Sa likod ng router device, makikita ang IP address, ang router logins, username and password, SSID, ayan ang Wi-Fi name, WLAN key, ayan ang Wi-Fi password. Hindi nyo i-access ang IP address or ang router site para mapalitan nyo ang Wi-Fi name and Wi-Fi password.
I advise once na makalogin na kayo sa IP address or router site, palitan nyo na rin agad ang inyong router password or router logins para hindi pumaak ang inyong Wi-Fi connection.
After i-hard reset ang router device, i-double check ang Wi-Fi connection kung visible na ang default Wi-Fi. As you can see, visible naman na. So, i-click para kumonekta at na ma-access ang IP address ng router or ng router site. I-enter ang WLAN key.
Once na makakonect sa default Wi-Fi connection, i-open ng Chrome para i-access ang router site or router IP address.
Ganito po ang lalabas na site once na i-type nyo po sa URL 192.168.18.1. Enter ang username and password na makikita sa likod ng inyong router device.
Once na makalagin kayo sa IP address or router site ng Kabayan Broadband
o Cheetah Broadband,
i-direct kayo sa fast setting ng Wi-Fi connection. Dito sa Wi-Fi configuration, pwede nyo nang iset ang inyong Wi-Fi name and Wi-Fi password. As you can see, may dalawang data connection, 2.4G and 5G. Hindi lang yan sa Kabayan Broadband or sa Cheetah Broadband. Bali sa lahat ng Wi-Fi connection, ganyan na ang setup. So, ang advice is dapat gamitan lang ng same Wi-Fi name and password para hindi bumagal ang internet connection or hindi magkaroon ng conflict. Both data connection dapat naka-turn on para may backup. In case na magka-problema ang 2.4G, nandiyan ang backup ng 5G. In case na magka-problema ang 5G, nandiyan ang backup ng 2.4G.
More setup pa sa susunod na screen. For now, skip muna natin ang pag-change ng Wi-Fi name and password.
Later sa homepage, ituturo ko kung saan pwede i-change ang Wi-Fi name and Wi-Fi password.
Click Next or Skip. Account Management, so dito pinapalitan ang old password ng inyong router or ng IP address para hindi kayo ma-hack. So, follow nyo lang ang password requirements.
Later sa homepage, ituturo ko kung saan pwede i-change ang old password ng inyong router. Palitan ang SSID name and WPA pre-shared key. I-follow nyo ang setup ko ng authentication mode and encryption mode.
Once na mapalitan nyo na ang SSID name and WPA pre-shared key, click Apply para mag-save ang changes. After nyo baguhin ang setup ng 2.4G basic network settings, palitan nyo naman ang 5G. I-follow nyo yung advice ko na same dapat ang Wi-Fi name and Wi-Fi password ng 2.4G and 5G. Same lang ang sinet up kong SSID name and WPA pre-shared key para hindi magkaroon ng conflict sa Wi-Fi connection or bumagal ang Wi-Fi connection. Dapat same lang ang gagamitin, both data connection. After nyo palitan ng SSID name or Wi-Fi name and Wi-Fi password, WPA pre-shared key, is mag-auto logout kayo. So, kailangan nyong i-reconnect yung bagong Wi-Fi name and Wi-Fi password ng inyong internet connection. Mag-login ako ulit para ipakita ko kung saan pwede palitan ang router login password. Again guys, advice na kailangan palitan nyo ang old password ng inyong router logins para hindi kayo ma-hack. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you!